So, ang ating tatalakayin sa araw na ito ay ang kasarian ng pangalan. Ano nga ba ang pangalan? Ang pangalan ay isang bahagi ng pangungusap na tumutukoy sa pangalan ng tao, hayop, bagay, pook, lugar, at mga pangyayari. Ang pangalan ay may apat na kasarian. Ito yung panlalaki, pangbabae, di tiyak na kasarian, at walang kasarian. Sa panlalaki, ito yung kasarian ng pangalan na tumutukoy sa tiyak na ngalan ng isang lalaki. Ang mga halimbawa ng panlalaki ay ang Ginoo, Papa, Lolo, at Kuya. Ikalawang kasarian naman ay ang pambabae. Ano nga ba ang pambabae? Ang pangbabae ay ang kasarian ng pangalan na tumutukoy sa tiyak na ngalan ng babae. Mga halimbawa ng pangbabae ay ang prinsesa, reyna, ate, mama, at lola. Dumako naman tayo sa ikatlong kasarian ng pangalan. Ito ay ang di tiyak na kasarian. So ano nga ba ang di tiyak na kasarian? Ito yung kasarian ng pangalan na tumutukoy sa ngalan ng pambabae at panlalaki. Ang mga halimbawa ng di tiyak na kasarian ay ang mga nurse, doktor, teacher, janitor, waitress, at mga pulis. At dumako naman tayo sa huling kasarian ng pangalan. Ito ay ang walang kasarian. Ano nga ba ang walang kasarian? Ang walang kasarian ay tumutukoy sa pangalan ng bagay o pook na may buhay at walang buhay, ngunit walang kasarian. Ang mga halimbawa ng walang kasarian ay ang halaman, baso, at ang aklat. At doon po nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito.